Huy, kamusta na yung inutang mo? Palibasa dito sa Pilipinas, kung sino ang nagpautang, siya pa yung mahiyain. Kasi nga naman, yung mga nangutang na ayaw magbayad, ang pinapalabas, ang kontrabida, yung inutangan, lalong-lalo na kapag ka-oras na ng singilan. Nung lumalapit ka sa akin, nangungutang, nanghihiram ka ng pera, kawawang kawawa ka. Tapos ngayon, nasisingilin na kita kasi sabi mo ibabalik mo kagad, ibabalik mo sa kinse, katapusan ng mundo na hindi ko alam kung kailan. Pag sisingilin ka na, parang biglang wow. Kontrabida ngayon bigla yung naniningil. Ano ba yan? Bakit mo ba sinisingil yung pinahiram mo sa akin? Wala, wala na, ando na, napahiram mo na. Kailangan natin ng lakas ng loob para ma-approach, masabi dun sa tao na, huy, yung ano, yung hiniram mo na five thousand, balik mo na ba? Ako personally, kaya hindi rin ako mahilig magpautang. <laughs> Hindi ako marunong maningil. Nahihiya ako.